Nagluto nga ho pala ako ng pansit Miki, chami tamis anghang ang pagkakaluto ko din, abay lutong Batangas ho ari. Paglabas ko nga ho pala galing sa trabaho, abay nagkayayaan ho yung aking mga katrabaho na magpaluto ho sa akin ng pansit Miki. Abay hindi ko ho alam, nung nalaman ko na nga lang ho pala ay pinabibili na ho ako ng pansit na Miki. Ari nga ho pala biglaan lang ho pagpapaluto sa akin. Ay magaling pa nga ho pala talaga kapag hindi binalak, abay natutuloy at hindi ho masasabing drawing. At hindi na nga rin ho pala ako makatanggi at nandito na nga rin ho pala sila. Abay pinagbigyan ko na nga ho pala at baka ho mapagsaktan pa ng tiyan ay baka ho pa ako masisi. Sabi nga ho pala nila, ibigay ang gusto ng walang ligalig, abay bata lang. Pagkatapos nga ho pala nilang gayatin yung mga sangkap na aking gagamitin, ay nagisa na nga ho pala ko dyan ng bawang, sibuyas at naglagay din ako ng siling pula. Tapos may tira nga ho palang karneng manok ay nilagay ko na nga rin ho pala diyan. Naglagay din ho ako dyan ng mga pampalasa ng toyo, umami at paminta. Tapos nilagay ko na nga rin ho pala dyan yung mga gulay, yung sayote, carrots at Baguio beans. Nang magisa-gisa nga ho pala yung mga gulay, naglagay naman ho ako dyan ng 3 basong tubig at naglagay din ako dyan ng Knorr cubes. Nung nakulo na nga ho pala yung sabaw, nilagay ko na nga rin ho pala yung Miki. Dalawang balot nga ho pala yan. Nung medyo malapit na nga ho palang maluto yung ating pansit, nilagay ko na nga ho pala rin mga gulay na repolyo at saka ho Baguio pechay. Kaya nga ho pala yung maraming gulay at sari-sari na, ang binili nga ho pala namin nakabalot na para naman ho makatipid-tipid kami. Naglagay din nga ho pala ko dyan ng oyster sauce at asukal. Tapos halu-haluin lang ho natin hanggang magmix yung lasa. Iintay-intayin lang ho natin maiga ng kaunti aring ating sabaw, tapos ho ilalagay na ho natin yung mga toppings, aring kikiam at saka rin chicken balls. Ayan ho yung pinirito ho natin kanina. Tapos halu-haluin lang ho natin para magmix sa pansit. Ang gusto ko nga ho pala sa luto ng pansit ay yung marami nga ho palang mga lahok. At para naman ho kapag nauna yung iba ay may matira naman ho sa amin. Kaya naman ho dinamihan na ho namin ang toppings din eh. Habang hinahalo ko nga ho pala rin, abay amoy pa lang ho nakakagutom na. Dahil luto na nga ho pala ring ating pansit na tamis anghang na tsami nga ho palang pagkakaluto ho din eh. Abay tayo na mga kalinggit, kumain na ho tayo din at marami ho ako niluto. Ayos nga din ho pala ang pagpo-food trip namin din sa aming boarding house ay talaga naman busog na busog ho kami. Kaso nga lang ho, kapag nagluluto nga ho pala ako ng garning mga merienda, abay hindi ho ako makarami at para ho akong nauumay. Ay ditalo ho ako ng mga nagpaluto sa akin at sila nakarami. At habang kumakain nga ho pala sila, abay sarap na sarap ho sa akin niluto. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood at support. Bye-bye! Bukas ho ulit.